No? Ayan. Ay, natanggal. <laughs> Ayan. Hello guys, once again, welcome to my channel. Here I am again guys sa ating uh, video presentation. Ang ating video ngayon ay magpapalit tayo ng ano, magpapalit tayo ng wiper blade sa ating sasakyan. Kasi luma na siya. So palitan natin. So tuturo ko sa inyo guys paano maglagay ng uh, wiper blade. Napakasimple lang guys, no? At uh, palitan natin siya ng ito. Okay? Same lang siya guys. Dati kong gamit din, parehas lang siya. Pero mas mura siya ngayon. Ito guys, ang ating ipapalit. Ang laman nito ay uh, dalawa na, dalawang piraso na. So, ang size niya is uh, nineteen and twenty-one inch yata, nineteen inch and saka twenty-one inch. Okay? Ito guys ang ating ipapalit doon sa ating wiper blade na luma. So, replacement po ito. Ang ating video ay replacement of wiper blade sa ating sa wiper sa ating sasakyan. Okay, sa front po ito guys, sa front. Alright. Ayan po ang ating video guys. Uh, let's watch this. Okay? Para kahit pa paano may matutunan tayo. Ayan guys, ang size niya. Ayan, yan ang brand na ginagamit ko guys. Ayan. Sa halagang uh, I think one hundred nineteen baht lang guys. Dalawa na siya guys. Ha? Tagal mo na rin magamit. Diba? Uh, buksan natin guys. Buksan na natin. Okay? Ayan guys, unbox na natin. Dito lang pagbukas nito guys, oh. Ayan. Simple as that. Ayan, wala na. Open na. Ayan, may bago na tayong wiper. There we go guys. Dalawa siya, di ba? Ayan, oh. nineteen and twenty-one ang size niya, ang length niya guys. Okay? Pa-curve siya. Mas maganda to guys, gamitin niyo kaysa straight. Palit natin doon sa doon sa luma kung ano. Uh, kasi nawala na yung ano niya. Kailangan ng palitan talaga din. Okay. Tara guys, simulan na natin pagkabit ha. Ayan, focus natin kung paano natin ikabit doon, paano natin i-hook. Okay? Ito guys, may hook siya. Ito ang dito natin i-hook.
Hook lang siya guys, napakasimple lang. Hindi mo na kailangan ng mga gamit pang iba dyan. Uh, dito lang, ito lang. Okay? Ito lang ang gamitin. Ito guys, uh, may bukasan siya dito. Sa side. Open natin. Ayan o. Oh. Ayan. Ayan, natanggal. <laughs> Ayan, dapat maano siya. Clip mo siya dito. Ayan, para mabuksan, no? Simple as that guys. Ayan. Okay, clip siya. Press mo siya dito para mabilis ang buksan. After that, isusuksok na natin dito yung hook doon sa ating wiper. Okay? Okay, videohin natin. Kita natin guys. Yan, dito dito ang isaksak guys, isuksok doon sa ano. Okay? Okay, tanggalin muna natin to syempre para palitan natin ng bago. So, Ayan guys, dyan po nagtatapos ang ating video tutorial para sa ating uh, replacement of wiper blade para sa ating wiper sa ating sasakyan. Okay, dito na yung luma. <laughs> Palitan na rin sa wakas. And then siya, wala na siyang rubber guys, natanggal na. Actually yung body niya okay pa eh. Ang mabilis lang kasi mano guys sa ano sa sa wiper itong rubber niya mismo dito. Kasi ito mismo lumalapat sa ano eh, sa windshield, kaya madali talaga siyang masira. Okay. So ayan guys, tapos na po ang ating uh, video tutorial para sa ating replacement of video uh, uh, wiper blade sa ating wiper sa ating sasakyan. Okay. Uh, that's all for now, and once again, don't forget to subscribe. Click the subscribe button there. And thank you for watching. See you in my next video. Bye bye.